Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, unti-unti na nga nagkakaroon ng uh, kahulugan ang uh, mga pagbabago nga nito ni Lucy para nga dito kay Darius. Dahil ngayon, nasagot na nga nito ni Apo Berta ang lahat-lahat ng kanyang mga katanungan sa isip. Subalit tila ba hindi pa rin naman naniniwala si Darius dito. Pero parang nabigyan na nga ito ng uh, uh, katotohanan nito ni Cheska dahil uh, nang tinanong ni Darius ng kanyang anak kung ano ang mga sinabi ng kanyang tita Farah sa mami nga nito, binanggit nga nito ni Cheska na kesyo ibalik nga daw nito ng kanyang mami ang katawan at buhay ng kanyang tita Farah. At kesyo tinawag pa daw niyang Farah ito ngang si Lucy. So ngayon, ang nais ni Darius ay makausap itong si Farah. At um, nais nga niyang malaman ng mga katotohanan. So maghihintay nga si Darius dito sa restaurant at naisip niya na kung totoo nga na talagang si Lucy ay si Farah at si Farah ay si Lucy ay ibig sabihin napakalaki ng kanyang kasalanan sa kanyang asawa dahil hindi niya ito pinaniwalaan at uh, nakisama siya dito nga kay Farah at hinayaan na magdusa ang kanyang asawa. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding kaganapan dito nga lang sa Stolen Life.